Pag-usapan naman natin ngayon ang tungkol sa tanong ng isang subscriber natin na kung may nakukulong ba talaga sa utang. At kung walang nakukulong sa utang, bakit? And pangatlo, lahat ba ng obligasyon na may kinalaman sa pera ay hindi pwedeng makulong ang isang tao na obligadong magbayad o magbigay ng pera, no, sa mga ganyan. Bago natin pag-usapan yan, shout out muna natin ang ating mga subscribers and followers natin sa ating FB page na Atty Elvin. Lagyan natin dito. Medyo maiiba tong topic natin sa mga usual na pinag-uusapan natin. Kasi mga questions naman natin dito sa comment, hindi lang related sa labor cases, no? Mga various issues ng mga kababayan natin. And meron nga tayong pending question dyan eh, na tungkol naman sa mga bail, no? Yung natanggap niyang information na ipinile ng piskal sa korte, may nakalagay na no bail recommended pero nakulong siya, no? So ang tanong niya sa atin kung kasi ang lawyer niya nag-file ng motion, no, for bail na deny. Tapos ang nakalagay sa information, no bail recommended, no? Parang ganyan. Now, cursory reading ko doon sa tanong niya, parang nagkalituhan doon sa term ng crime na non-bailable at crime na no bail recommended. Kasi qualified theft eh, no? I-discuss natin yan. Napakagandang topic din na kailan ba makukulong kapag no bail recommended at kailan makukulong kung non-bailable. Ano bang pagkakaiba nun? Magandang topic na pwede natin pag-usapan in the future, no? Sa ngayon, napag-uusapan nga natin yung tungkol sa utang, kung may nakukulong ba at ano ang rason, at yung mga related topics tungkol dyan. Bago tayo mag-proceed, panoorin niyo muna ang ating YouTube rules. Singit natin dito.
Alright, proceed tayo. Ano ba ang naging legal na basihan ng paniniwala, balita, yung mga naririnig natin, no? I'm not talking to the lawyers kasi ang mga lawyers alam na nila yan. I'm not talking to people who studied law kasi alam naman nila na yan. Pero majority of the population natin, hindi naman mga lawyers or hindi even familiar sa legal ika nga degree or whatever or legal education, wala silang exposure. Kaya sa kanila, nababalitaan lang nila o naririnig nila yung kasabihan na walang nakukulong sa utang. Now, basically, yan ay nakalagay sa ating 1987 Constitution, no? Specifically Article 3. Ang Article 3 ng ating 1987 Constitution ay pumapatungkol sa Bill of Rights, karapatan ng mga sambayanan, na sambayanang Pilipino, no? Bill of Rights. Mga karapatan natin, na karapatan natin sa ating peaceful abode, no? Karapatan natin sa laban sa mga hindi tamang pag-aresto, yung mga ganyan, ano? Kasama na dyan yung karapatan natin na hindi tayo dapat ikulong for non-payment of debt or poll tax. No, nakalagay dyan, Section 20, Article 3, no person shall be imprisoned for non-payment of debt or poll tax. No. Now, ano ba yung debt? Yung debt, no, yan ay isang obligation to pay sum of money arising from contract. Sa ating civil code, malinaw nakalagay, ang obligasyon natin, no, nanggagaling or arises from law, contract, quasi-contract, delict, and quasi-delict. So yung mga, lima yun, di ba? Law, contract, quasi-contract, no? Delict and quasi-delict. Yun ang pinanggagalingan ng mga obligasyon natin sa ilalim ng ating civil code. Oh. Ang pangalawa, yun ang contract. No, yun ang utang natin kasi siyempre pag nangutang tayo, may kontrata na tayo ay magbabayad ng pera, no? Bilang mga obligor ang tawag doon. Kung tayo yung may obligasyon, ang tawag sa atin obligor or debtor. Ang pinagkakautangan natin ang tawag doon creditor or obligee, no?
So, yan ang definition ng utang. Bakit natin dinidefine ang utang? Kasi ang utang may sariling context yan na hindi pwedeng i-apply sa lahat ng obligasyon na ibalik, isole, or magbigay ng pera. Kasi maraming mga confusion tungkol dyan na naging kaso nga na nakaabot sa Supreme Court. Yung utang lang talaga, ha? No person shall be imprisoned for non-payment of debt. No? Debt, utang, or poll tax. Now, pahapyaw na lang natin babanggitin itong poll tax. Ano ba itong poll tax na nakalagay doon? Wala rin daw, hindi rin daw pwedeng ikulong ang isang tao kapag hindi nagbayad ng poll tax. Ano ba yung poll tax? Ang poll tax yan ay ini-interpret ng ating mga legal expert na may kinalaman sa residence certificate, residence tax, or sedula. No? Kaya nakalagay ngayon dyan sa ating constitution, hindi pwedeng ikulong ang isang tao, halimbawa dahil hindi ka nagbayad ng sedula, no? Or wala kang residence certificate na binayaran, or hindi ka nagbayad ng karapatan mo para bumoto, no? Kasi nga ini-emphasize ng ating constitution yung freedom natin, no? Yung freedom natin. Hindi naman bawal mangolekta ng sedula, ang ibang ano nga na hinahanap yan na requirement, pero makikita natin na hindi na siya binibigyan ng ganong importansya dahil may mga kababayan tayo na hindi nga afford kumuha ng mga sedula ng ganyan kasi wala nang income, di ba? Kasi kung napapansin niyo yung sedula, yan ay binabase sa income ng isang tao. Eh marami naman tayong kababayan na walang halos income, no? Yung mga ganun lang, no? Papyaw lang naman. Siguro in the future pa itatackle natin yan, no? Balik tayo dun sa utang. Ang utang na pinag-uusapan natin, yung pagbayad, payment sa sum of money na hindi binayaran. Now, this has to be distinguished from mga sitwasyon na kung saan meron ng panloloko nangyayari. Although ibabalik yung pera, magbabayad ng pera, pero nahaluan kasi ng panloloko. Pag may panloloko na, delikado na yan kasi papasok na sa fraud, no? So, pag may fraud na, ang tao dyan kinukulong not because of non-payment of money, but because of fraud na. Kung mga estafa yan, because of the damage are arising from the panloloko, di ba? So, yung mga ganyan. So, pagkadating naman sa mga qualified theft, it's already the commission of an act of theft, no? Na pinaparusahan, ano? Yan ang ano. Kaya minsan may mga tao nagtataka, eh, sinuli ko naman, attorney, yung pera, pero bakit pa na ako kinasuhan? Kasi nga, it's the act of taking personal property without the consent of the owner, no? Yan ang ano element ng theft, no? The art of taking, no?
Ang intent to gain kasi ina-assume na yan sa taking eh. Pinipresume na yan. So, may mga tao din na nag-issue ng cheque halimbawa, nag-bounce yung cheque, tapos ngayon nung kinasuhan ng bouncing check, ang depensa nila, eh bakit bouncing check? Eh pag kinulong niyo ako, di parang kinulong niyo na ako dahil sa utang. So ang ginawa ng utang, nag-issue ng bounce niya ng cheque. Nag-bounce yung check, thinking na sabi niya, eh, wala namang nakukulong sa utang. Tapos biglang nagkaroon ng criminal case. So ngayon mag-argue siya na, oh, eh bakit niya ako kinasuhan ng criminal case? So ibig sabihin makukulong ako dahil sa utang ko. Makukulong ka hindi dahil sa utang mo. Makukulong ka dahil sa pag-issue mo ng worthless check. BP 22, ibang kaso yan. So hindi yung utang yung rason kung bakit ka pinoprosecute for BP 22. Ang gravamen ng offense niyan is the issuance of the worthless check. Hindi yung dahil sa nangutang ka, no? Now, ang ano lang natin, may mga cases ng estafa, theft, bouncing check na yung criminal act dito yung rason kung bakit merong criminal prosecution, hindi yung pera na pinag-uusapan na dapat mong ibayad or na dapat mong bayaran. Ha? Hindi ganon. So, debt ang pinag-uusapan sa payment of sum of money arising from contract. So again, one of the obligations na nakalagay sa ating civil code is the payment or the obligation arising from contract. Kasama dyan yung law. Yung law, halimbawa, sa libel, nagkaroon ng civil liability. Eh, ang civil liability, pagka na-convict ka ng libel, it's not anymore debt. Kasi obligation siya arising from law. So, pag nakulong yung, sa isang kaso, nakulong yung isang tao dahil hindi niya nababayaran yung civil liability arising from conviction of libel, eh, hindi niya pwedeng gamiting defense yung Section 20, Article 3 ng 1987 Constitution para sabihin na hindi siya pwedeng ikulong dahil yan ay amounting to imprisonment for non-payment of debt. Eh, yung civil liability na yan, hindi yan utang, no? Yan ay isang obligasyon na arising from law, not arising from contract. So, ingat pa rin, no? Dapat utang na payment of sum of money na arising from contract. Na ang contract ninyo malinaw nagsasabi na dapat magbayad ka at ang nakuha mong obligasyon ay utang. Dahil maraming iba pang mga insidente na kailangan magbigay ka ng pera or magbalik ka ng pera na labas sa konsepto ng utang. Okay? Mga nag-issue ng cheque, no? Huwag nating gawing sangkalan ang utang kung tayo ay nagpa-bounce ng cheque. Again, guys, malinaw naman sa ating 1987 Constitution, Section 20, Article 3, na no person shall be imprisoned for non-payment of debt or poll tax. But then again, maging taong responsable tayo. Pagka tayo ay nagkaroon ng utang, yan ay dapat nating bayaran, no? Dahil bilang mga responsableng mamamayan, no? Kung tayo ay nagbigay ng ating salita, ng ating commitment, yan ay dapat nating panindigan dahil yan ay nagre-reflect sa ating integrity, sa ating kredibilidad, no? Bilang mabuting mamamayan. So again, guys, I hope you learned something from this video, and if you do, you may share with people who you think may benefit from the information that we are sharing. And again, thank you very much for watching my video, and I hope to see you in my next one. God bless.